Good evening mga kabiday. Tara doon sa kabila. Kasi ang init sa loob. Ay, ang gabi na oh. six o'clock. Psst. Wala, nasa loob na sila. Wala mga kabiday. Huwag na tayong mag-wifi. Huwag na tayo. Ganda yung langit oh. Yung buwan oh. Andun yung buwan. Ang buwan. Ang kalangitan oh, mga kabiday. Ang kalangitan. Ang ganda yung langit. Yung buwan oh. Half moon. May half moon tayo. Tignan ko kung kaya. Ayan. Ay, kaya. Ayan ang buwan. Kalangitan. Ayan ang kalangitan. Nakalabas ka na naman puti. Pinaliguan ko na naman tong aso. Lumabas na naman. Sinusundan ako. Tara na, uwi na. Pasok ka na. Good night. Good morning mga kabiday. Good morning. Good morning sa ating lahat. Kasi ano, uh, ang sabi nila ano, may bagyo daw tayo ngayon, pero madadamay tayo sa ano, uh, part ng Luzon. Luzon ba yun? Luzon sa Isa- Isabela, gano'n. So, maanoan tayo, maapektuhan mamaya. Hindi ko alam kung ano, yung bagyo is talagang malakas dito sa amin. Pero ano, wala tayong, wala akong internet kaya pupunta ako dun sa kabila para manood ng ano, ng, ng news. Yan. Ito yung weather. Makulimlim at maano, hindi ko alam kung mag-aaraw. Yan. Kaya ano, tara.
Ayan yung basahan, pamunas ng ano ng aso yan. Pinaliguan ko kagabi. Kasi putik-putik na naman siya. Ayan. Um, nagpakain na ako ng gansa. Ayan. Hinanap ko yung payong ko na ano na pula. Wala akong ano dito. Wala dyan sa loob. Hindi ko alam kung saan na ano, saan napunta. Ang alam ko nakuha ko naman na. Kaya, hindi ko alam yung kasama ko dito. Yung anak ko. Ang ginamit, nakalimutan na. Ay, tara. Dito lang. Dito tayo dadaan. Nandiyan, nandun yung ano, yung aso ko. Natutulog nandun. Baka makita ako eh. Susundan, susundan na naman ako. Kaya mag-ano tayo. Maamoy ako niyan eh. Maamoy, ma, magaling mag-amoy na. Saan kaya pumunta yun? Yung ipag ko. Hmm. <laughs> Naglakad siya. Hmm. Ayan, ang weather. Kanta, kanta, kanta. Sino? Data Jobeng? Dito tayo.
Kanta, kanta, kanta. Sino? Data Jobeng?